Oh, Casimero got him. He's got him with a butt now. He's given it. He's got him with a body shot. Good right
Oh, there you go. Out of there. Over it. Over it.
Magandang araw mga boxing fans at welcome back sa Sports Manda. Sa mundo ng sports, hindi nawawala ang mga kakaiba at nakakatawang pangyayari na nahuhuli sa akto ng kamera. At sa video ngang ito, panonoorin natin ang mga kaganapan sa loob at labas ng ring sa mga laban ni Manny Pacquiao. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell para updated ka sa mga video uploads ng Sports Manda. Inantabayanan ng maraming boxing fans ang digmaan sa pagitan ni na undefeated W B A welterweight champ Keith Thurman at ang one and only eight division champ Manny Pacquiao noong July two thousand nineteen. Pagputok pa lang ng round one, solid agad ang aksyon na ipinakita ng dalawang boksingero. At final thirty seconds ng round, umatake si Pacman ng mabibilis na kombinasyon at napabagsak itong si Thurman. Nagulat ang lahat sa pangyayari. Sino ang mag-aakala na sa edad na kwarenta anyos, kaya pa ding makipagsabayan ni Pacman sa mga batang kampyon? Pero wala nang masihigit pa sa reaksyon ng boom mic operator na tila ba nakakita ng patay na nabuhay nang bumangon sa pagkabagsak si Thurman. Marami ang kumwestiyon kung kakayanin ba ni Pacman ang lakas ng suntok ng isang tunay na welterweight nang harapin niya ang W B O welterweight champ Miguel Angel Cotto noong November two thousand nine. Ibinigay naman ni Pacquiao ang kasagutan na kayang-kaya niya makipagsabayan sa one hundred forty-seven pound division nang pabagsakin niya si Cotto at tapusin sa ika twelve round ang laban. Sa fourth round, pinamalas ni Pacman ang bigat ng kanyang kamao nang pabagsakin si Cotto gamit ang left uppercut na saktong tumama sa panga ng kampyon. At sa slow-mo ng pagkabagsak ni Cotto, dito mo mapapansin kung sino ang mga pabor kay Pacquiao at kung sino-sino naman ang tumaya kay Cotto. Panoorin na lang natin ang kanilang reaksyon at kayo na ang humusga kung kanino sila pumusta.
Now he's down for the second time! He's badly hurt, Adam. He's badly hurt. thirteen seconds left in the fourth. Can he get through to the bell? Pacquiao's a terrific finisher. Left hand. Cotto's eyes are gone. Lovely shot. And he acknowledges that, Pacquiao. He's under pressure.
May two thousand nine, ang laban na binansagang The Battle of East and West sa pagitan ni Manny Pacquiao at ng The Hitman ng United Kingdom na si Ricky Hatton. Na-witness ng mahigit labing limang libong boxing fans na nanood ng live sa M G M kung paano pinabagsak ng dalawang beses ni Pacman si Hatton sa round one bago pinatulog sa final seconds ng round two. Pero nakita din kaya nila kung paano nalaglag sa kinatatayuan habang nagtatatalon ang Hollywood star na si Mark Wahlberg. Tara at panoorin natin ang nangyari sa action star.
Oh my gosh, what a straight left hand. And will Hatton make it up from this? Can he beat the count? Is that it? And Kenny Bayless says, no way.
Ginagawa mo.
January two thousand six, ang pinakaaantay na rematch ni Manny Pacquiao kontra sa legendary Mexican boxer na si Erik El Terrible Morales. Matatandaan na hindi pinaporma ni Morales si Pacman sa kanilang unang pagkikita kaya hindi nakakapagtakang kumarga at nagdagdag ng sandata ang ating pambansang kamao para masiguro ang panalo sa muli nilang pagharap ng Mexicano. Tinangkilik ng maraming boxing fans ang laban dahil alam nila basta Philippines versus Mexico, walang atrasan ng laban at siguradong hitik na hitik sa aksyon. At isa na nga sa mga nanood sa laban ay si Floyd Mayweather Junior na halatang halata na pumusta kay Pacman.
There's a hard left hand over the top.
Morales is taking tremendous punishment. Even, even a rock will break open if you hit it often enough.
Fast, it's Erik Morales who is wobbling now, as his legs have clearly been affected by the pummeling that Pacquiao has delivered in the last round and a half.
Yes. And probably all of the last fifty.
Body shots, he may get Morales in serious trouble. But it's hard for a slugger like Manny to remember to go to the body. He's so...
Think, I don't think the gloves would make any difference. I really don't even think the different people in the corner would even make any difference.
You think it's just sheer determination on overused and didn't land as often as he wanted to in the first fight. Tonight he's been more effective setting it up with a variety of shots, including some brilliant right hooks and some Morales backed away to avoid contact, something you may never previously have seen in his career.
Yeah. No, I think that's indicative.
Blood out into the bucket between rounds.
That's a good body shot by Pacquiao. He tries for another one. Catches Morales.
Kulang na nga lang eh umakyat siya ng boxing ring para maging cornerman ni Pacquiao. At nang inihinto na nga ni referee Kenny Bayless ang onslaught ni Manny kay Morales sa ika-tenth round, tumayo si Mayweather sa kanyang kinauupuan para ipagsigawang nanalo ang kanyang manok sa laban.
Up it. Manny Pacquiao has knocked out the great Erik Morales.
That's a, a, a great victory for Pacquiao.
Sa darating na August twenty-one, haharapin ni Pacman ang isa sa pinakamatinding hamon sa kanyang boxing career sa katauhan ni W B C at I B F welterweight champ Errol Spence Junior Ang maipapayo ko lang, magmasid din kayo sa labas ng ring at malay nyo, may makita yung kakaibang pangyayari na pwede nyong i-share sa amin. Bueno, ito lamang po hatid ng Sports Manda sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood at sa mga kumpare at kumare natin saan man sa mundo, mabuhay kayo! At kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe na din para updated kayo sa mga bagong videos natin mga tol. Shoutout nga pala kina Batang Mindanao twenty-nine Vlog T V, kay Pipeski, kay V T X underscore L at Z, kay Tisha Arboleda at kay Randy Gutierrez ng Block thirty-seven Mandaluyong City. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at mabuhay kayo!